Alis na kami guys dito sa Haldia, India. Sa wakas. Maatras kami ngayon guys. Nag-standby kami dito sa Pupa dahil may tugboat pa. Hinihila kami papunta dun sa lock. Masyadong mainit. Haldia, India. See you soon, Haldia, India. Yan ang tugboat na kasi sa amin guys, oh. Sa Pupa, sa Pupa. Atras kami. O iikot mamaya papunta dun sa lock. Palabas dito sa puerto nila. Ayun ang lock guys, oh. Yan kami lalabas mamaya. Yan sa lock na yan. Palabas sa river. Ito pa rin yung mga tropa ko guys sa Pupa, oh. Yung mga tropa. May bago lang kami kasama, itong isa. Si Horbis. Si Tyler Dobbs pa rin yung isa. Yan, si Horbis, bago yan. Membro namin dito sa Pupa. Yan, mga Tyler Dobbs yan. Si Jake. Alright. Yan kami papasok guys, or lalabas pala. <laughs> Yan, sa may lock nila. Paglabas namin yan, na river na, sa river na nila. Tapos, papunta na kami sa labas mismo. Papuntang pilot station nila dito sa Haldia. Ito yung lock nila dito sa Haldia, India. Doon yung berth nila, oh, yung pinaggalingan namin. Yes, coal terminal. Okay. Aatras na yung tugboat. Hinihila kami papasok or pa labas dyan sa lock. Ayan, yun ang tugboat.